Kamusta sa pagkapanalo na Angelica dun sa Cinema One niya?
Ayun, sobrang proud sa kanya. Um, sobrang deserve niya. Deserve niya ang manalo talaga. And I'm honored na makatrabaho ko siya sa pelikula.
What's something special about this film? Itong Things uh, That Hold. Ay, ay, ano yun? <laughs> Yung title ng ano niyo? I mean, oo.
That Thing Called Par- personally,
Anong special, oo, sa'yo sa paggawa nitong film na to?
special siguro nabigay sa akin yung role, nabigay yung character sa akin ng isang napakagandang story. Para sa akin, special. And yung mga nakatrabaho.
How was working with Angelica? First time ba?
First time.
Oo, kamusta katrabaho si Angelica sa film?
Ang dami ko natutunan sa kanya. Uh, ang galing niya actress. Um, sobrang professional, disiplinado. Ayun, wala akong masabing hindi maganda talaga.
Unforgettable moments doon sa shooting nyo nitong film na to?
Ah, yung mga pinuntahan namin na lugar, kung saan kami nag-shoot.
Mm. Did, did you miss doing ano, yung mga ganitong klaseng indie film?
Oo naman, sobra. Kasi sa indie din ako nag-start. Isa sa mga cinema. Thank you po. <laughs> Ah, masarap yung pakiramdam eh pag maganda yung story tapos parte ka nung paggawa ng pelikula tapos natapos yung pelikula na papanood mo.
<laughs> After Hawak Kamay, what's next to J M?
Um, hindi ko pa po alam eh.
Ah, pero ano ba? I mean, may mga coming projects or movies or
Mga movies din, indie films.
indie films. Ah, um, ano yung namimiss mo doing this indie film? Yung mga paggawa ng indie film. Ano yung mga bagay?
Experience, yung mga natututunan, yung mga ganitong event, yung mga festival. Lalo na pag festival, masaya talaga. As in, yung mga taong gusto mo makita dito,
Mm. Parang may last interview tayo, sabi mo parang medyo may ilang factor po on your part sa pagbabalik. Mga yun ba medyo nawala na yan?
medyo nawawala. Nawala na. Parang nung mga unang buwan lang. Pero ayun, medyo nakaka-adjust.
Ah, na, how do you move on doon sa mga pangyayari?
Hindi ko na lang inisip.
So, syempre marami rin mga kasama mo na nakamiss sa'yo. I mean, ano masasabi mo doon na ngayon, wina-welcome ka nila? Two hands welcome, kumbaga.
Ah, masaya. God is good. May ganito pang chances, may ganito opportunities, and yung mga ganitong klaseng tao.
Hmm. Last, ah, ano na lang yung mga aabangan pa kay J M sa mga darating na panahon?
Siguro hindi pa rin ako titigil gumawa ng pelikula. Hindi ako titigil sa pag-aarte dahil mahal ko yung ginagawa ko. And ayun, pipilitin kong maging aktibo pa rin sa industry.
Okay. Thank